Maalon masyado, guys, oh. Umaga, guys. Ito, punta tayo ngayon, guys, sa Naval. Hindi kami nakapagpalaot kasi mayroon kaming pupuntahan dyan sa Naval. Ito, kabilang bundok lang. At walang biyahe doon sa amin kasi may ano, bagyo. Pero hindi dito sa atin ang sentro. Hindi pinagpabiyahe sa Coast Guard ang mga bangka doon. At dito, biyahe man daw. Isang bangka dito na ano, biyahe pang passenger. Buti na lang hindi na umuulan. Ito, makapal ang ulap. Yung isang bangka, biyahe. Malapit lang dito ang Naval. Kasi ano, tabok lang. Mga 15 minutes lang darating na. At marami namang mga passenger dito, guys. Dito sa ano, hintayanan sa mga passenger na pasahero. Dito, guys. Bilyalon ito dito, guys. Hindi man maalon. Linaw ang dagat, guys. At dito lang muna, guys. Maraming salamat. Mamaya na lang ulit ako mag-video doon na sa pagdating na natin doon sa Naval. At maraming salamat, guys, sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, larga na tayo, guys.
Ito lang muna guys. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Dito na tayo malapit sa Naval na guys oh. Guys, Naval na yun guys.
So guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo. Maalon masyado guys, oh.
Brand new kuan, ang 11, ang XR, dati mag XR, yung ganahan 15.
At ito na ang sasakyan na papunta doon sa aming bahay. Sige guys, dito na muna guys.
Ha, mo sakay, dili ka mo sakay.
Ito guys.
Hindi naman tayo maka, ano?
Ang mga kasama namin pagpunta doon sa Naval guys. Ito. Galing kami doon guys. Napakahabang highway dito guys. Oh. Barangay Villalon. Sige guys, dito lang muna. Mamaya lang ulit. Bye bye po. Ingat kayo palagi.